Good morning, guys. Good morning, mga kabads. Good morning. May bagong araw, may bagong yugto ang hanap buhay. Batak kami ngayon, mga kabads. Ang lambat namin inarya kahapon. Sana makahuli kami ng lobster. Mega love shout out sa lahat mga subscriber namin dyan sa late viewers. Nang lalo kay Ma'am Pinay in America. Good morning, Ma'am. Hello. Enjoy watching. Yun, dyan na si Arnold, mga kabads, kasama ko. Yun, good morning. Yo, good morning. May satak, mga kabads, ba, sumalpak yung pataw namin kasi may sinabitan ng ano, kahoy. Oh, kala ko nawala na. Lakas ng agos ng low tide, oh. Grabe ng agos ng low tide. Oh, sinabitan ng unang loob niyog. Patoy, patoy. Yun, unang adventure namin ito, mga kabads, sa buwan ng October. Amihan adventure, unang salpak ng amihan. Lakas na ng amihan agad, oh. Yon, sana pagpalain kami, mga kabads, na makahuli ng lobster. Binabinamano agad. Ang ulan, ang ulan. Lakas ng ulan, mga kabads.
Low tide at saka baha ito ang agos. Oh, todli ya. Ano, takot? Ano lang, igo planas. Igo planas, lagnoy gid. Taas ng araw mga kabads. Oh. Diyan ang ulan. Wala tayong problema sa ulan kasi yung camera natin okay. Kahit anong basa ng ulan, sabit agad oh. Gaya, sumabit pa. Gagoy. Yun, tanggal. Arnold na muna hatak mga kabads. <clears throat> Para swabe muna sila, kas pangagos. Lalayan tayo sandar. Atras ang hatak namin, matras. Yun oh, sumabit. Oh, limasag lobster. Ay, putres, matay. Yun mga kabads oh. Unang huli, fishball. Fishball at saka limasag. <clears throat> Fishball agad. Itlog, itlog. Uy, isang limasag. Dalawang banata pa lang mga kabads. Uy, isda. Lobster. Dalawang banata. Yun mga kabads oh. Parang may ano yan. Uy, isda. Isda at saka limasag yun mga kabads, yung huli namin. Mga video na maganda mga kabads, malakas ang agos. Yun oh, limasag. Ay, thank you Lord. Pa isa-isa may limasag mga kabads. Lakas ang agos ng low tide. Oh. Kaya tumutulong ako sa paghatak para hindi mabigat. Sige, lobster. Ayun. Uy, limasag. Buti na lang. May limasag dito. Okay. Ayos. Limasag. Lobster. Penging lobster. Hey, Robs. Madalang mga kabads, madalang. 1 kilo lang mahigit. Oh, against the light tayo mga kabads. Lobster, limasag. Ay, walang lobster dito mga kabads. Oh. Limasag na ano yung kamay. Ang daming kamay. Sana lobster. Ay, kargador. Ah, hindi pa. Kargador pa mga kabads. Ay. Kargadors. Walang lobster.
Yun, nalimasag mga kabads. Sunod ng limasag, agis dalay tayo mga kabads. Sana makatagpo na dyan kahit isang piraso. Katagalan tayo di nakahuli ng lobster. Lobster lover, si Badong Vlog, umpisa na. <laughs> Umpisa na pero parang wala pa. Yun oh. Limasag uli mga kabads. Limasag uli. Sir. Daming anod na kahoy mga kabads oh. Masag. Uy, ayan. Ay, ayan, ayan. Hindi pa pala. Hindi pa pala. Panging lobster, Idol Buds. Uy, ayan. Nalimasag mga kabads. Andito sila mga kabads. You know, crabs. Crabs, crabs, crabs. Pandaran natin mga kabads para ma... Eh. Ito yung video mo, wala mang pahuli. Ay! Ay, ay! Eh! Wala mga kabads, walang lobster. Walang lobster na naganap mga kabads. Lobster! Isda! Wala mang limasa. Eh! Wala man. Ot na na po. Oh, yun oh. Wow. Paano lobster? Hindi pa lobster. Oh, let's go, cow. Hihi. Wala talagang lobster mga kabads. Mailap talaga, mailap. Ito mga kabads, oh, buti na lang may pagi, pangulam. <laughs> Ah, isang pagi. Wala, madalang ta spot na to. Last banata na lang yan mga kabads. Wala talagang lobster dito. Ayaw pa ng lobster na magpakita sa amin ngayon.
Yun, tiyaga-tiyaga na lang sa pag-arya mga kabads. Hanap tayo ibang spot para makahuli ng lobster. Okay na rin yan. Pasalamat pa rin sa Panginoon kahit paano may mga alimasag kami. 3 kilo din siguro yan. Yun, mega love shout out. Sana mga lobster dyan, sana lumabas na kayo bukas. Hanap naman tayo ng ibang spot mga kabads. Wala dito sa spot natin. Ang malakas ang spot, walang huli. Unang area kami, unang area dito una oh, pero wala sila. Sige. Uy, wala gid. Oh, yun. Kumong. Yun oh. Uy, buti na may fish. Wow, fish! Yehey! Pakita to, fish! <laughs> Ay, thank you Lord. Kahit isang piraso may fish kami. Oh, yan pa, fish! Fish! Lantungan mo di wala. Oh, yeah, fish. Dalawang alatan. Ay, walang kargador. Walang alimasag dito sa katapusan. Yun, makatapos na kami mga kabads. Let's go. Puli na. Wala na wala. Walang kuhang maganda ngayong araw. Walang ano pang buds, walang pang jackpot, wala. Babawi tayo bukas. Hanap tayo ng ibang spot. Yun, wala na. Limang dipa na lang. Yun, sana may alimasag pa. Sug! Uy, wala talaga oh. Ayaw talaga mapakita pa ng lobster mga buds. Uy, yun, tapos na kami. Yun oh. Wala. Talagang ayaw niya. Hindi nagmando yung tando-tando natin. <laughs> Patay yung radar. <laughs> Tando-tando din ang buho. Ay, igu buho ay. Na ano man. Wala, wala ka na gana magpaigo sa buho aw. Yun. Oh, to, yun naman, ambal mo da sa ta. Oh, tulang to, ano ambal mo to, yo. <laughs> Sige mga buds, tabay na lang sa tabi. Kung ilang kilo yung alimasag. Buti na lang may alimasag pa. Kung wala, bye-bye. Sige, tabay sa tabi. Love you all.
Lakas ng agos! Rainbow, mga kabads, oh. Yun, dumating na kami, mga kabads. Tatanggal lang kami ng huli. O, mga starfish. Starfish. May fishball kami dito, fishball. Laglag. Ang huli namin ay puro alimasag at saka dalawang isda. You know. Masag yan. Yung maabot sana, naabot ng 2-3 kilo. Pero parang din, maabot siguro yan. Isang pagi. Yun. Yan si Kuya Kim, Ariana mamaya. Sinsay pa kami ng lambat din, mga bad, oh. Mega love shout out sa lahat ng mga subscriber namin dyan, sa viewers. Good morning. Sinsay namin ng lambat. Hello, ma'am. Ma'am Pinay in America, hello. Magandang umaga. Wala kaming lobster. Ano lang, palimasag, pang bigas, pambili ng bitsin uli. <laughs> Sige, mga buds, love you all. Abangan lang kung magkano yung kinita namin ngayong araw, unang area sa buwan ng October. Unang bugso ng amihan, walang lobster agad. Sige, sana bukas makabawi kami, mga buds. Love you all. Mega love shoutout sa lahat. Miss you all, mga buds. Matagal-tagal din tayo din napag-shoutout. Pasensya na. Sa mga subscriber ko pala dyan, silent viewers, maraming salamat. Sa mga kaibigan kong vlogger, yun, maraming salamat sa suporta niyo, mga buds. Tiwala sa aking munting channel. Sana tuloy-tuloy pa rin kayo, mga buds, para tuloy din ating pagbablog. <laughs> Yun, maraming salamat. Mega love shoutout sa lahat. Shoutout time, mga buds. Nauna, shoutout natin yung mga kaibigan nating vlogger.
Nauna pala mga kabads, mega love shoutout sa aking sponsor, mabuting sponsor, ay Ma'am Pinayan Amerika. Maraming salamat ma'am sa suporta mo ma'am. God bless. Ingat ka palagi. Yun. At more blessings. At yun, sa mga kaibigan kong vlogger, mega love shoutout. Una-una kay Idol Rapis for Fishing. Sa anak niya kasi si Drop Rap. Shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Kay Idol Renan Fishing Adventure, Idol, shoutout. Sa pamilya mo din. Kay Idol John TV Vlog, shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Mama My Star TV Vlog, yun, mega love shoutout sa inyo dyan, ma'am. At kay Farmer Boy TV, Idol, shoutout. Sa pamilya mo dyan sa Bohol, mega love shoutout sa lahat ng taga Bohol dyan. At Lenon's Fishing Adventure, yun, shoutout Idol. Nice Fishing Mas Adventure. Remis TV Watskin bro, shoutout bro. Ernesto Gutla, yun, shoutout Master, Idol. PGNT Guimaras, shoutout Idol. Bad, shoutout. Maris Correct Channel, shoutout. Fiction Review, yun, shoutout Idol. Dear Kuya G, Agri Diary, Kasiyaw TV, yun, shoutout. Tita Lisa TV, shoutout ma'am. Nanay Ruby Channel, yun, shoutout ma'am. DJ Mix Vlog, shoutout Idol. Toragsoy, yun, shoutout Master. GC Adventure, shoutout. Marivic Perez, ma'am, shoutout. Kabayan Banuato Fishing, yun, shoutout Idol. Marilo Atacador, shoutout ma'am. Marasigan Channel, yun, shoutout Idol, shoutout. Ronald Farmboy, yun, shoutout Idol. Boy Malasugi Official, shoutout Idol, shoutout. Yan si Rico Man Bisaya, Nalagan, shoutout Idol. Pinoy in Finland, yun, shoutout. Labrasiros, shoutout ma'am. Manoy Nel Vlog, shoutout. Dumagsa, yun, shoutout mga idol. LA Covers, Lumaga Vlog, yun, shoutout ma'am. Rene Siles, shoutout idol. Masatihada Vlogs, shoutout. Jusper TV, Papa John TV Vlog, shoutout idol. Frederick Vlog, shoutout idol. Ricky Santiago Vlog, yun, shoutout. Amulet Fishing, Mindorinyong Mangyan, shoutout idol, yun. Salamat sa suporta. Yun, Kabilwar, Arbok TV, yun, shoutout. Teknoy Vlogs, yun, shoutout idol. Lex TV Official, Bike in Fish OFW, yun, shoutout mga idol. Salamat sa suporta. Jocelyn Barlam Vlog, yun, shoutout ma'am. Yun mga buds, sa channel pala nabanggit natin mga buds, support natin. Sa hindi pala na shoutout, comment na sa vlog para ma-shoutout. Maraming salamat.
Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala, ma'am, mega love shoutout. Salamat din sa suporta. At yun, sa channel mga natin mga suportahan natin mga buds. At subscribe natin yung channel nila. Yun, maraming salamat sa mga subscriber ko dyan, sa viewers. Mega love shoutout. Una-una kay Chibutoyo si Gonzaga sa Iloilo. Mega love shoutout pamilya mo, Choy. Sa Manila kay Ronnie Arisco, John Tiberio, Lemel Bardon Occasion, John Occasion, mega love shoutout mga idol. At sa Dubai kay Nene Pani dyan, kay Emilio Berbino, Derek Tabiano yun, mega love shoutout sa inyo. Ingat palagi. And then dyan, sa kapatid ko dyan sa Nueva Ecija. Sa mga anak mo, mega love shoutout. At dito din mga buds. Doon din pala buds kay Australia, kay Manong Oliver, Jean at Mia, yung mega love shoutout. Dito din sa kabarangay ko, mega love shoutout sa lahat na nanood ng video. Maraming salamat. At sa Bacolod, kay Manong Usong dyan, sa pamilya mo dyan, mega love shoutout. Sa Negros, Transmuteri Family, Arisco Family, Ponce Family yun, mega love shoutout. Kay Ridley Marshall, mega love shoutout. At dito din sa amin kay Dina Infanti, sa pamilya mo dyan, kay Dina, mega love shoutout sa lahat. Maraming salamat. Sa Iloilo kay Rami Hermosura, Harper Kina Gaming, sa pamilya nyo dyan, mega love shoutout. Maraming salamat sa suporta. At yun, mega love shoutout sa lahat mga buds. Sa inyo pala na shoutout, comment sa vlog para ma-shoutout. Maraming salamat. Love you all mga buds. Kita-kits tayo next video. Ingat tayo palagi. At isang mapagpalang araw sa lahat mga buds. God bless us all. Bye. See you next vlog.